Last cast na mga master. Way kuha. Last cast na ni. Last cast ra kang gajud. Last na gajud, last na kang gajud ni mga master. Last na. Last ra kang gajud, last ra kan. Last na gajud ni. Tinuod na ni nga last, muli na ko. Last na gajud to mga master. Muli na ta kay way swerte. Hihay, kapait ba lamang sa pobre. Way swerte.